Sa video na ito, ibubunyag ko sa iyo ang pambihirang kapangyarihan ng isang simpleng salita at pang-araw-araw na kagamitan upang baguhin ang iyong realidad. Matutuklasan mo kung paano ang isang mahiwagang salita at isang espesyal na tasa ay maaaring maging mga angkla para sa iyong mga hangarin na umaakit ng kasaganaan at tagumpay sa iyong buhay. The Manifestation Board, Bringing Desire to Sight. Ang pamamaraan ng Manifestation Board ay kilala sa pagiging epektibo nito. Binubuo ito ng paglikha ng isang visual na espasyo kung saan nakukuha mo ang mga layunin at pangarap na gusto mong matupad. Ang patuloy na visualization na ito ay nagpapadala ng makapangyarihang mga mensahe sa iyong hindi malay na nagbibigay daan sa pagsasakatuparan nito. The Magic Cup, isang portable anchor para sa iyong mga hinahangad. Bagamat makapangyarihan ang Manifestation Board, hindi natin ito laging madadala. Dito pumapasok ang Magic Cup. Sa pamamagitan ng paggawa nito sa isang mini personal na manifestation board, maaari mong pakainin ang iyong subconscious gamit ang mga positibong mensahe anumang oras, kahit saan. The Magic Word, higit pa, isang pag-aapoy ng mga posibilidad. Ang magic word na iminumungkahi ko sa iyo ay higit pa. Ang simpleng salitang ito ay nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan dahil pinupukaw nito ang walang limitasyong posibilidad ng paglago, kasaganaan at tagumpay. Sa pamamagitan ng pagkakita nito sa iyong mug, patuloy mong ipapaalala sa iyong sarili ang walang katapusang potensyal na namamalagi sa loob mo. I-activate ang iyong Magic Cup, a ritual for success. Upang i-activate ang iyong Magic Mug, sundin ang mga hakbang na ito. Pumili ng mug na nagbibigay inspirasyon sa iyo, maghanap ng mug na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at positibo. Isulat ang salitang higit pa, gamit ang isang permanenteng marker o espesyal na pintura ng mug, isulat ang salitang higit pa sa isang nakikitang lugar sa mug. I-personalize ito, magdagdag ng mga guhit, simbolo o parirala na kumakatawan sa iyong mga hangarin at layunin. Gawin itong isang ritual, sa tuwing gagamitin mo ang iyong Magic Cup, ilarawan sa isip at madama ang kasaganaan, tagumpay o kaligayahan na gusto mong maakit sa iyong buhay. Ang iyong Magic Mug, isang simbolo ng pagbabago. Ang iyong Magic Mug ay hindi lamang magsisilbi upang tamasahin ang iyong paboritong inumin, ngunit magiging isang palaging simbolo ng iyong mga adhikain at isang paalala ng walang limitasyong kapangyarihan na mayroon ka upang lumikha ng katotohanan na gusto mo. Mga tip para mapalakas ang iyong Magic Cup. Dalhin ito sa iyo, dalhin ang iyong Magic Mug saan man bilang isang palaging paalala ng iyong mga layunin. Gamitin ito ng may intensyon, sa tuwing gagamitin mo ang iyong mug, tumuon sa mga positibong damdamin na nauugnay sa iyong mga hangarin. Magdagdag ng enerhiya, maaari kang maglagay ng mga kristal ng enerhiya o mga bato malapit sa iyong tasa upang mapahusay ang epekto nito. Magpasalamat, magpahayag ng pasasalamat sa mga biyayang mayroon ka na sa iyong buhay upang makaakit ng higit pang kasaganaan.
Tandaan, ang susi sa pag-unlock ng iyong kapangyarihan ng pagpapakita ay nasa iyong isip at patuloy na pagkilos. Ang Magic Cup ay magsisilbing isang makapangyarihang tool upang panatilihing nakatuon ang iyong mga hangarin at maakit ang katotohanan na iyong hinahanap. Simulan ang paglikha ng iyong sariling Magic Mug ngayon at panoorin ang iyong buhay na nagsisimulang magbago.